Up, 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 up.
Ano to? CF Moto.
Ah, CF Moto.
Dumating ito dito, nakabaklas na lahat. Kumalas daw yung kadena sa oil pump. <laughs>
Daming gawa. Up, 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 up. Kala ko, maano mo eh.
Ang bigat.
<laughs> Ano mo rin pa? Binubuhat na yan.
Ano to? CF Moto.
Ah, CF Moto.
Dumating ito dito, nakabaklas na lahat.
Ah, katay-katay.
Oo, ready to assemble na kasi nabilhan na nila ng pisa, main bearing, conrod bearing.
Ah, kompleto na ng pyesa.
Oh, ang sabi ng may-ari, kumalas daw yung kadena sa timing, kadena sa oil pump.
Ay, kumalas.
Kaya bumigay yung conrod bearing, main bearing. Baka alam ko, sabi ng may-ari, bumili yata sila na sigunyal.
Ganyan?
Parang binilhan nila ata to.
Parang binila na.
Oh, hindi ako sure kasi nung dinala kasi dito, katay-katay na.
Katay-katay na.
Oo.
Kaya...
So, nung pagbukas ko, kita ko yung bagong conrod bearing at saka main bearing. So, wala akong idea. So, ang ginawa ko, pinamasin shop ko.
Ah, hindi pala yun. Basta salpak lang.
Oh, plastic gauge.
Ah, pa plastic G.
Hindi na ako nag-plastic gauge kasi ganoon din pagka masyadong mahigpit, wala naman akong pang-reamer, sila na lang.
Ah, machine shop na lang.
Para o pagka masyadong masikip, i-reamer nila. Kaya papalis nila.
Papapolish nila. Ah, kailangan din pala yun, plastic gauge.
Oo, once na nagpalit ka ng conrod bearing, main bearing, kailangan talaga i-plastic gauge.
Bakit kailangan plastic gauge?
Para sigurado yung higpit. Mamaya, may torque yan.
Ah, may torque pala yun. Ano bang importansya ng torque sa engine? Lalo na sa ganyan, lalo na sa connecting rod, sa main bearing.
Ay, oo, importante ito. Kung maaari, i-check nyo sa Google kung ilan yung talaga yung torque na tama.
Kung ilan yung torque niya talaga na tama. Ah, para malaman talaga yung plastic gauge talaga.
Ngayon, para malalaman yung kung makikita sa plastic gauge yung ilan yung pisa niya. Napaka-importante ang plastic gauge sa conrod at saka sa main bearing.
Pati yung torque ng bawat tornilyo, no?
Pati yung torque. Oo, lahat naman talaga ako pagka nagbaklas talaga tayo.
Talagang torque.
Naka-torque yan kahit yung mga sa tagiliran niya eh. Talagang naka-torque yan. Kasi iniiwasan ko yung loose thread.
Ah, para hindi masobra na higpit, no?
Oo, minsan nagbuhat tayo na sobrang bigat tapos ma-adapt natin sa paghigpit ng tornilyo.
Ah,
Kala natin malambot pa rin.
putol.
Oo, lalo pagka galing ka naghigpit ng ehe ng gulong tapos bigla kang naghigpit ng cheese na tornilyo.
Crankcase, no?
O kaya yung 6 mm na tornilyo.
<laughs> Putol.
Makalimutan mo yung eh. Minsan putol kaya dapat.
Oo, kasi galing ka sa lakas eh.
Oo, torque talaga the best. Saka sa mga nagtanong na nga, salamin ko, sayang kasi kung papalitan eh.
<laughs>
Malapit na rito mapapalitan. <laughs> Oh, wag na kayong mag-alala.
Sabi ko nga, di-tape nga daw eh.
Sold na ako dito.
<laughs>
<laughs> Hindi lang pang pambahay lang to.
Ang bahay lang.
<laughs> Oh, kaya kapag nasa labas, nakaganyan ako.
Ang shop lang.
Siyempre nakakahiya, di ba? <laughs> Okay, hugas.
<laughs> Repsol pa oh.
Siyempre.
I keep trying to fix the unfixable. I just need to learn how to let you go.